Itlog.
Ay, hindi tayo. Mag-isip ka naman.
Hindi, ikaw, ano kayo?
Isa pa, isa pa.
Sa isa, o ikaw, kunyari, ikaw.
Mag-isip ka, hindi.
Ano, ay, sige.
Part ng itlog? Hindi, basta anong masarap sa itlog?
Oo.
Anong masarap sa Ketchup!
Ano ketchup? Taray, hindi nakakabili nun.
<laughs> Buti na lang pogi ito eh.
Kung hindi. Game na, ikaw, friend.
Yung yellow.
Ay, ito.
Oh,
Oo, pwede,
Ikaw.
yellow.
pwede.
Oh, pula yun. Anong yellow? Pula. Tapos ano ba talaga, te? O, game na.
Uy, ano sasagot ko?
Mali.
Pula-pula yun. Sabi ba?
Hindi, wala.
<laughs> Ano ba mali? Uy, baka ma-turn off.
Yung luto!
Ano daw masarap sa itlog, Allan?
Baka ma-turn off siya.
Yung lutong itlog.
Hindi daw.
Okay lang.
Ay, hindi mo pa alam yan, Pat.
O, open naman kayo sa mga ano, di ba?
Ay, hindi pa alam ni Pat pala.
Oo. Na-joke na yun eh, Eva dati.
Oo.
Yung lutong itlog.
Mali daw.
Ito talaga si Protect. Ay.
Siyempre, di ako masarap yung itlog na hindi luto.
Tama ka rin dyan, pero mali pa rin.
Anong tamang sagot?
Ano tama? Kuya, ano?
Eddie?
<laughs>
Oh my God. Dali.
Uy, baka ma-turn off siya.
Eddie! Naka-turn off na yung dati mo.
Ay, sorry, sorry. O, ipagpatuloy natin ito. Wala naman pala yung kaka-turn off eh.
<laughs>
<laughs> O, game na.
Eddie!
Eh, ba, hindi ko kaya sabihin. Bakit ganun?
Sabi, huwag ka nang maiya.
Kaya ako. Sabayan niyo ako.
Eddie!
One, two, three, go.
Eddie!
Hindi, di ba ako sasabayan? Di alam ko na yan. <laughs> Pwede text ko na lang.
Eddie good.
Game na, hindi. Mali talaga.
Pero mas, masarap daw talaga sa itlog yun. Sabi ni Granny, ni L B.
Oo nga. Sabi daw, oo, di Kenneth.
Oo, masarap daw sa itlog. Ano daw? Ano nga ba? Sabihin mo na.
Eva, ito na yung pambili natin noon.
O sige, sabihin ko na.
Wala akong pera.
Wait, teka lang, may nakita akong pagkain.
Kailangan ibubulong.
Wala, tingnan mo yung rabbit.
Nagdala ako ng pagkain.
Wala
Sabihin mo na.
Kailangan ibubulong.
siya.
Ikaw na magsabi kay Pat, ikaw na magsabi kay Allan.
Oo nga kasi nakakaya.
Ibulong mo na
Sige
Di ba ako magulo?
lang pareho.
na, ikaw na magsabi sa'yo.
Sabihin na yan.
Ayoko magulo kay Bat lang.
Oh, dali.
<laughs>
<laughs> Anong sagot?
Wala, bastos siya!
Anong sagot?
Grabe yung reaction niya.
Ano na?
Ano, Pat, ilakas mo!
Alam mo kung ano?
Ay, ay, hindi natawa.
Hindi benta.
Ay, hindi natawa.
Ay, hindi siya natawa.
Kaya sumagot, hindi daw yun ang pinakamasarap.
O, ano, ito pa, may isa pa.
Masarap ba yun?
Ano pa?
Masarap lang ba yun?
May isa pa, te.
O, sige.
Ano?
Ah, ano, manahimik ka?
<laughs>
Halika kita dyan. Ah, charot lang.
Ah!
Charot lang. <laughs> Ano masarap? Itlog ng manok o itlog ng pugo?
Ano?
Ano na itlog na manok?
Oh, itlog ng pugo or itlog ng manok.
Ano pa?
Uy, di pa makapamili. Ayan na nga, katabi na. Ay,
Manok, manok, manok.
Mali.
<laughs> manok, parang di naman masarap. <laughs>
Ah, anong masasarap?
Ibubulong ko ulit.
Hindi, ilakas mo na.
Huwag na, makakarinig na sila kuya.
Lakas na.
Baka magaya yung mga joke natin. <laughs> Sabihin ko na, ha? Itlog ng manok or itlog ng pugo? Huwag kang lumapit dyan.
Ano sagot?
Pwede pala yun! Wala sa choices!
Ay, hindi mo, hindi alam ni Marvin. Hindi mo alam yun?
Ang tanga mo!
Hindi naman nagre-react.
Hindi naman natatawa si Allan.
Papunta, hindi naman natatawa si Allan.
Pat, ano sagot?
Itlog ng pogi.
Yung ano, yung isa na lang.
Tawa siya!
Yung isa pa.
Te, ano isa pa?
Yung para saan daw yung bulsa sa brief ng lalaki.
Ah?
Oh, yun. Para saan daw yung bulsa ng brief ng lalaki?
Ay, para saan yung lalaki ka?
Oo nga, ba't si Pat lang tinatanong mo?
Pangkamot.
Pangkamot daw, hindi. Hindi. Hindi daw.
May point ka doon, I love you, Al.
Alam, bastos makamot.
Pang ano daw yun? Lagayan daw yun ng asin. <laughs> Para sa itlog. <laughs> And that's all. Bye-bye!
See you next time.
See you next time!
See you next time!